Ah, Tek na yan, nari na maniningil.
Oh, di kayo nagmamadali.
Inaya na yan, maniningil. Sabihin mo pag pumariyan ako nagpamindoro.
O siya, tumago na lang kayo diyan.
Magandang hapon po.
Oy, maganda nga pero ho.
Nadiyan niya ho, nanay?
Nako, eh wala ho eh. Nagpunta ng Mindoro.
Kailan kaya ho ang balik noon?
Nako, yun lang hindi ko alam.
Sino pong pwede mo makausap din eh?
Yan na, diyan ho ang tatay sa may pintuan, eh, inulaan nyo kausapin.
Yeah.
Bukar na lang ako diyan sa may daang yan.
Kaya ama, nari na yung maniningil. Pag ako itinanong at hinanap, sabihin mo ako'y wala. Sabihin mo ako'y nagpamindoro. Wala pa naman akong maibayad eh. Matatago na din eh sa silong.
Sige, tago.
Natay, magandang hapon ho.
Magandang hapon naman.
Pinabanggit ho ng inyong anak na pumunta ho nanay sa Mindoro. Kailan kaya ho ang balik noon?
Ito muna, tatanong ko kung kailan ang balik. Yung, kailan daw ang balik mo, galing Mindoro?
Tek na yan.